Good morning everyone! Eto at break na namin, hindi ko na na-video yung pagpasok ko kasi nagmamadali na ako paglabas ng kapilya. Aba, inamali pa nga ako ng pindot dyan. Pindot ako ng pindot ng M, eh ground floor nga pala. Ayun nga, galing sa kapilya ay dumiretso na ako dito. Nagdala na kasi ako ng uniform kasi alam ko na gagahulin talaga ako sa oras. Kaya naman ang ginawa ko dyan, dumaan na rin ako sa bahay pero hindi na ako umakyat. Sa baba na lang ng building namin kasi doon nakapark yung aking Mercedes-Benz. O, alam niyo yan, sa lahat ng mga followers ko, kilala niyo yung Mercedes-Benz ko. Ayan, di ba? Tapos dito ko lang siya sa gilid ng aming salon pinapark at hindi ko na rin siya nilalagyan ng lock kasi hindi naman mawawala yan dyan. Sabi ko nga sa inyo, napaka-safe dito sa Abu Dhabi. Iwan mo lang yan dyan, pagbalik mo, nandyan pa rin yan. Ito pa rin yung same bike na nagtrending noon. Halos umabot siya ng 500,000 views na sabi ko nga, iniwan ko, puno ng bag at saka nung aking pagkain. Pagbalik ko, within 20, 25 minutes, ay nandun pa rin. O, ay tara na, uwi na tayo. Mahaba-haba na ang aming pinagsamahan nitong aking bike. Kaya mahal na mahal ko talaga itong aking bike na ito. Ay eto nga at ako ay nag-aabang dini sa pagtawid. Sabi ko nga sa inyo ay hindi naman pwedeng tatawid ka na lang basta dyan. Hihintayin mo talaga na mag-green. O, init na init na talaga sa lunistang mangyan dyan. Eh, kala mo na may pagkakalayo ng bahay ko, ano, ay wala pa isang minuto ay nandito na ako sa amin. Sabi nga ni Daddy, ay segundo lang daw ang aking takbo. Tapos, dito ko na lang muna itinabi sa baba din ng building namin. Hindi ko muna nilagay dun sa park kasi nga isang oras lang naman yung break ko. Pagkatapos niyan, bababa din ako. Abay, di magkakalas pa ako doon sa parkingan. Eh, kako'y dinin na lang at may nator naman na nagbabantay dyan. Madali na nga ako dyan, kaso pagdating dito, isa pa rin lang elevator na natakbo. Kaya naghintay pa rin ako ng ilang minuto dyan. Pagdating naman sa bahay, ito naman ang bumungad sa akin. O di ba, pagkakasarap ng ulam, munggo na aking minimithi ng ilang araw na. Aba, di anong sarap ng aming kain diyan.
Naman ng dalaga ko eh.
Pagkatapos naman kumain itong Baby Mavi, ay nahihiya at nang away na
Nahihiya siya.
Nahiya siya kasi
naman.
Iyon.
nangulit siya. <laughs> Kasi nang-away siya, ayan.
Oh, ano yun? Ano yun?
Sa galing ng mga away, eh, buti na lang at hindi
Ano yun?
Huh?
No, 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 no.
pinapatulan ni Samsam at ni Baby Sabsab.
Nang-aaway na naman.
No, baby, no.
Ay.
No. No. No.
No, mahal, no.
No, baby, no.
Ganyan lang namin siya kinakalma.
Good girl. Good girl. Good girl. Oh, bait na yung baby ko eh. Oh. No, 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 baby.
Ganda-ganda ng prinsesa na yan eh.
No, baby. No. No. Good girl.
Ganyan lang namin siya kinakalma pagka parang medyo hyper siya o nagagalit siya o mataas yung emosyon niya.
Kinakausap lang namin siya ng ganyan kasi nga galing siya sa traumatic experience na kapag ka nagagalit siya, pinipitik yung bibig, sinasampal, o kaya itinatapon. Kaya hirap na hirap kami na kunin ang kanyang loob nung una. Halos ayaw nga lumapit sa amin noon pero ngayon ay napaka-clingy na. After ng break, ay nandito naman ako sa salon. After 3 hours naman, nagutom na naman ang inyong salonistang mangyan. Buti na lang may baon ako dito. Oh, shout out sa mga kabataan dyan. Galaw-galaw. Mga anong ulam? Oh, di ba? Pamilyar kayo dyan. Dahil sa kanya ako'y napabaon ng ganitong sandwich tuloy. Aba, eh, talaga nga namang naubos ko yan eh, at napakasarap din nga. Pero syempre, ang ginawa ko dyan ay ininit ko muna ng bahagya. Kasi ang hirap naman kainin ng malamig na eh. O siya, tara na tayo kumain. Mabigyan kayo ng first bite na pagkalaki-laki. Isa din kasi ito sa niluluto ko nung nagtatrabaho pa ako nun sa Minute Burger dyan sa Pilipinas. Sa Jenny's Pasig pa ako naka-assign noon. O, di ba? Ang daming trabaho talaga na pinasukan ng salonistang mangyan. Ang masarap din yung kanilang chunky chicken noon. Shout out sa aking mga naging kasama dyan sa trabaho kay Sir Boy. O siya, ay tayo mangangain muna. Diyan na muna kayo ha. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay. Yan muna for today's video. Hanggang sa muli. God bless us all!